Uy guys, good morning. So ito yung aking lumang 30 watts solar panel. Okay guys, so ganito kalaki ang 30 watts. So huwag kayong papascam, hindi yan 300 watts. Share ko lang kung bakit ko to nandito kasi one time umalis kami ng bahay and itong controller na to is pinatay ko muna kasi umalis kami ng madilim, umuwi kaming madilim. So expect na walang tao buong maghapon sa bahay and yung panel na nakakonect dito is 300 watts and yung battery natin is very limited lang. Kailangan ng load sa umaga para ma-utilize and since walang tatao, pinatay ko muna siya. So meron ako dito mga breaker para patayin. So naging issue is, though may sapat na akong battery para sustain yung ilaw namin sa gabi for 3 nights nang walang charge-charge. Pero ang issue is, what if isang linggo kaming wala? So pwede kong patayin tong main, tong malakas, pero madedeadbat naman siya. Wala na siyang pang charge o pang ilaw sa gabi. So since meron na ako dito isa pang controller, I was thinking, ayun siya, nakakonect siya dito. So ito yung isa, nakakonect dito. And another kable papunta sa pangalawang controller. Meron pang isang slot dito, so pwede pa akong mag-connect ng pangatlong controller. So yes, pwede kang magkabit ng maraming controller sa inyong battery bank. And share ko sa inyo kung paano gagawin yan. Simple lang, kailangan nyo lang ng multi-connection. Pwede nyo i-splice na lang itong mga ganito or gamit ka ng mga connector gamit net, kagaya nito. Yan siya. So yung mga batteries nakaparallel dito. Ito yung connection nilang dalawa para tutok yung negative sa negative, positive sa positive. And dito naman nakaparallel yung mga controller. Yan. So ito yung isa ng controller, battery lang yung nakasaksak sa kanya. And kaya ko to sinaksak is para lang sa USB. Gagaya nito. And ito naman is ilaw dun sa kabilang side ng kwarto. Yan. So since nakakonect din naman siya, I was thinking, ikabit ko na rin tong dalawang 30 watts dito sa controller na to. Para in case na aalis kami sa umaga, papatayin ko tong malakas, nagcha-charge pa rin yung mahina. So meron ako dito dalawang 30 watts and that's 60 watts. Ang mga bumbilya na lang naman is maliliit lang, meron lang mga 5 watts, mga ilan-ilang 5 watts sa gabi. So sustainable na siya gamit lang itong maliit na to. So kahit hindi ko na alisin tong isang to. Pero ang issue ko, dalawa lang yung breaker ko. Isa sa load, isa sa panel. Kailangan ko pa ng isa pang breaker bago ko ikabit. Pero technically, logically speaking, pwede ko na siyang i-connect kahit walang breaker. Unsafe nga lang.
So let me show you kung paano yun. So ito yung una. Meron akong connector dito kung saan siya nakaparallel yung dalawang controller and kable punta sa battery port ng isang SCC. Then meron ako ditong slot para sa panel. Doon ko ikakabit ngayon tong likuran ng, ay shit, ang dumi. Etong sa solar panel. So maikli lang siya, yes. So kukuha lang ako ng another extension para mabot siya hanggang bubong. So ganun lang siya. So meron ka ditong red and black. So positive is yung anong label? Well, I assume red is positive. Kagaya nito mga battery na to. Red is positive, black is negative. So ganun lang siya kakabit dito. Ito. Pula. Pero 24 volts nga pala to. Hindi gagana ang isa nito. So kailangan kong i-series yung dalawa. Dalawa silang iakyat ko sa bubong. Then yes. So meron pang isa dito sa baba. O, di ba ang dumi? Kaya naman pinagkaiba ng bagong linis sa marami. So siya ay hindi ko pa napunasan ng wipes. Ito, pinunasan ko ng wipes. So mukha lang siyang parehas, pero yung dumi niya is amazing. So yung dumi nito is nakakabawas na sa pag-charge. So kailangan siyang linisin. So ang gagawin ko is series ko itong dalawang to, dalawang 30 watts. And yung volts niya sa likod is 21. So that's 42. 42 agad, panis. So isi-series ko itong dalawang to para makakuha ko ng 40 volts na siya namang ikakarga ko dito sa maliit na SCC. Para nagcha-charge din siya kahit nakapatay yung malakas ko. And meron akong maliit na tulong pang charge na rin. 60 watts is 60 watts pa rin naman kahit sabi mong 30 watts, 50 watts lang yun na harvest niya. And good quality to. Tried and tested ko na. Panoorin yung mga naibang shorts ko kasi nandun yung efficiency nito. Nakapag-charge hanggang 59. Naka-series, paano ko ba siya kinonect dati? Pinarallel ko tong dalawang to. Umaabot ng 59, 58 watts pag trek ang araw. So very good tong panel na to. Unlike dun sa dalawang tatlong 300 watts ko. Kahit trek ang araw, tinitingnan ko siya dito yung harvest niya. Hindi ko pa siya nakita umabot ng 280. Di ko lang kung anong dahilan. Inimbestigahan ko pa. Yan pa lang siya. 53 volts, 58 watts. Yan pa lang na-harvest niya.
Time check is 7:40 AM. So, alanganin na siya. Pero gumagana ng inverter ko. May nakasaksak na rin. Very good. Mamayang alas 8, mga 8:30, pagaganahin ko na lahat gamit sa solar. So, wala ka na natitipid ko. Tutuwan-tuwa kami. So, yun yung plano ko ngayon dito. Di ko muna siya maikakabit kasi kailangan ko ng railings or tungtungan nito para hindi siya nakababad sa... Kasi wala itong takip. Nilipad siya ng hangin isang beses. So natanggal yung takip nito. Hindi ko pala na-retrieve. Hanapin ko pa. Or iangat ko na lang siya sa bubong. Lagyan ko ng bakal ng mga ganyan kataas siguro. Para di siya mano ng ulan kasi delikado na. Yan lang. So yun, kukunin ko siya dito. Kailangan ko nga lang ng space to na paglalagyan dito sa aking setup. Ito naman yung plywood ko, punong-puno na. Hindi ko alam kung saan ko nilalagay. Siguro pag ito is naalis ko na. Hindi ko alam pwedeng hawakan yan kasi live yan. Pag ito naiangat ko doon, maiangat ko tong lahat. Kakaroon ako ng space somewhere dito sa baba. Doon ko ilalagay siguro to. Dito. Kasya ba? Pag nilagay ko to dito. Oh yes, oo kasya. So iangat ko to. Pag naalis ko yun, konting angat siguro mga ilang daliri rin yan. Apat. So apat. Kasya. Tapos ito dito. Tapos ito, konting usod lang. Then may space na uli ako somewhere dito or dito. Kasya na uli to. So, pagsasamahin ko na siya uli. Then kailangan ko pa ng another isang SCC para dito sa battery na to. Para ma-charge din sila paminsan-minsan kasi ito yung ginagamit ko kapag mabiyahe kami. Nadala ko yung mga yan. Ito kapag short biyahe lang, 6 volts. Then kapag medyo malakasan at gustong makicharge ng mga kasama ko, you know, 12 volts, 5 amps. So tatlong puno ng cellphone ko yung kaya nito pag full charge. Itong dalawang to patay na yan. Hindi na magamit. Ganap lang ako ng pwedeng paglapagan nito na store para mapalitan na mas bago. So yun lang muna. Salamat sa mga nanonood ng aking kwento. So ang gagawin ko lang naman is magdo-dual charging na ako ng setup. Isang 300 watts dito.
Tapos kapag naka 5-5 sale nga pala ngayon, 5-5 sale, kapag naka-chamba ko ng magandang solar panel na 100 watts ulit, tas 1-1 lang yung presyo, ay nantina pa. Add to cart agad yan. So 400 watts dito, assuming, then meron din 60 watts dito. So yun yung plano. And note, meron nga pala ako nakita sa Shopee, sa Lazada, 48 volts, 10 amps, nasa 1,000 yung presyo. Kailangan ko ng isa pang ganito. Bibili pa ako ng isa pang good light na solar panel kasi 20 watts to, ay 20 volts. So 20 volts, dalawang 20 is 40, then pangatlo is 60. And 60 volts is sapat na para mag-charge ng 48 volts, which is 48 volts yung battery ng e-bike. So meron na akong controller, meron na akong panel, at may battery yung e-bike. And that's the basic components para makapag-solar setup. So ang gagawin ko dun is, i-install ko siya sa e-bike ko. So meron akong tatlong 30 watts, so that's 90 watts na solar panel, 10 amps na SCC at 48 volts na battery. So series ko yung tatlo, 48 volts, okay. Then mas malayo na yung matatakbo namin. Then magpapalit ako ng battery nito. Kaya may ganito rin ako. Yan. Meron ako niyan kasi yung nasa battery is 12 volts, 20 amps lang. And ito is 12 volts, 25 amps. Ampere hour pala. Mas malaki ng 5. So that's another watt power para makatakbo na mas malayo. Then meron pa akong solar panel sa bubong. So ang saya. Makakalayo kami. Siguro punta namin ng Tagaytay, punta kami ng Baguio, punta kami ng Guimaras, punta kami ng Bicol, punta kami ng La Union, punta kami ng Tugao. Hindi, joke lang. Masyadong assuming rin. Pero at least makakalayo na kami ng lakbay, no? So yun lang muna plano. So share ko lang yung mga idea ko kasi pag ito nakalimutan ko, panoorin ko na lang ulit ang video na to, maalala ko na yung kailangan kong gawin. So yun lang. Nakakatuwa yung mag-set up ko. And yun yung submeter. So natatrack namin dito yung, hindi ko pwedeng ilapit yung daliri ko kasi pag pinindot ko yung mga tornilyong yan, koryente yan. So ito yun lang. Yung submeter, nakikita namin doon kung magkano na yung nagagastos namin. Then nakikita namin pababa na pababa, downtrend na siya. The more na nag-upgrade ako ng solar, bumababa yung reading. Inumpisan pa namin siya, kailan ba, nakalimutan ko, last year ata. Basta yun. And ayun na siya, nakaka 1,300. 1,300, 1,300 nga. Then meron dito apat na breaker. Ayun yung main. Then nakasub tong mga to. So meron tong main papunta ng isang breaker, then sa submeter, then tatlong breaker, then papunta siya dun sa ATS. Yung ATS, isa is galing dito. Then yung isa nun is galing dito sa pula na breaker dito na mga galing naman dito.
So yun yung connection niya. So pag ito is sinaksak ko, tinan yung ATS sa taas. O, di ba? Kusa siyang lumilipat sa solar. And dahil lipat siya sa solar, yung battery bumaba na uli. Yung ventilador sa loob, ilaw, diyan na siya kukuha sa inverter. Nakatipid na kami. Then may isa pa akong slot dito. Dito ko naman sinasaksak yung ref namin. So sa umaga, kapag full force yung araw, full force yung harvest, full force din kami sa paggamit ng solar. So nandiyan yung mga ilaw, ventilador, TV, charge ng cellphone. And pinaka-latest na nadagdag is nung ref sa tabi ko lang. Ref Kelvinator. 150 watts yung hatak niyan. Pero kayang-kaya ng inverter, 2K yan, no? Sarap. Yun lang, share ko lang yung mga setup ko ngayon. Kasi nag-overflow yung sa idea kanina, hindi ko lang kung saan ko isusulat. So gawa na lang akong video kung ano yung mga kailangan kong gawin, kung ano yung nasa setup ko ngayon. Pag nakalimutan ko, panoorin ko to. So yun lang, salamat sa mga nanood. Bye-bye.